Hello Friday! It's rainy day, day, day. Hello mga kamarsi! For today's video, samahan niyo po ako mag-bedding stay. At dahil maulan-ulan na araw for today's video mga kamarsi, ayan po ang kulay na aking pinili. Pang honeymoon na kulay, mapula-pula, para maganda ang kanilang yakap-yakap mamaya dyan ng aking mga amo. Charis! At kung mapapansin niyo po, ang aking pillowcase dyan is hindi din siya color red. Ganon talaga mga kamarsi, walang kulay red eh. Walang kulay pula, kaya yan lang talaga. No choice tayo dyan. Kaya for the go na lang ang kamarsi nyo. Basta importante, may pundaman ang aming unan. Ganon, o, diba? Dalawa po ang kwarto dito sa bahay ng aking amo at by schedule po yan sila ang pagpapalit ko. Every once a week lang din po ako magpapalit ng kanilang mga bedding at mga punda. Kasi mga kamarsi, dito sa kwarto ng aking mga amo na to, every Friday po talaga ang change ko ng mga bedsheet nila dito. At doon naman sa kwarto ng kanilang anak, every Monday po ang change ko doon. So bali hindi po ako araw-araw nagche-change nito kasi mahirap din po maglaba, mahirap din po magpatuyo. Tsaka konti lang po kasi yung mga beddings and mga pillowcase nila dito. Pasensyahan nyo rin pala mga kamarsi kung ang aking background is masyadong maulan-ulan talaga, eh wala tayong magagawa. Malakas kasi talaga ang ulan dito sa amin at hindi ko din alam kung malakas din ang ulan dyan sa inyo. Ganon! At dahil isa akong piling vloggerista, so for the go na lang ang kamarsi nyo. Ay papakita ko lang naman sa inyo kung paano pagsanibin ang pula sa puti. Ayan lang naman talaga ang purpose ng aking pag-video-video na to, kung para ipakita sa inyo kung paano ko pagsanibin pero sa itong aking ginagawa na to. So habang ako'y nagpapalit dyan ng aming mga bedsheet, ay bigla na namang tumunog ang aming doorbell. May bisita kasi kami at ayun po ang titingin ng aming burner dito kasi nga po ang aming kalan is nauna pang matapos ang kontrata kaysa sa akin. So ayan si kuya, sabi niya sa akin, ang liit naman ng kusina niyo. Sabi ko, paano naman nililiit ang kusina namin kuya? Eh ang laki mo namang tao, ganon. Kasi nga mga unano kasi ang nakatira dito sa bahay na to. Kaya maliit lang talaga ang kusina namin. At hindi kasi mayaman ang aking amo, kaya hindi nila afford. Hindi nila afford ang malaking bahay. Afford lang nila ang magdoble ng bahay, pero hindi nila afford ang magpalaki ng bahay. At mukhang mapapalaban nga talaga itong si kuya na to kasi nga ang aming burner ay tumigas na. Tumigas na na kasing tigas ng pagmumuka ko, Charis. Paano ba naman kasi pag nagluluto ang aking among babae, lagi na lang kasing umaapaw. Kasi nga malakas ang apoy, kahit hinaan ko yan siya, ayaw niya yang pagpadikta ba, ayaw niya Turuan siya, pala desisyon din sa buhay. So, choice niya yan, kaya choice ko na rin itong magtayo-tayo dito at binabantayan ko itong si kuya na to kung kailan siya matatapos. At tamang higop-higop nga lang dyan ang inyong kamarsi. Hindi nyo ba alam, mga kamarsi, ang kape ko na yan kanina pa yung alas 6. Ako lang ba dito ang nagkakape na inaantay pa talagang magbahaw bago inumin ba? Nan, nabuyoy na ang kamarsi nyo, vloggerista pa more. Ayan, choice mo yan, maging isang vloggerista ka, kaya antos ka, kamarsi. So ayan, tamang tayo lang ako, tigop-higop ako ng kape kong bahaw dyan na parang kinutaw na ng patay at napapaisip ako, kung babantayan ko lang dito si kuya na to, walang mangyayari sa buhay ko. Kailangan ko talagang balikan na ang aking ginagawa kasi para matapos na rin. At anong oras na, marami pa talagang nag-aantay na trabaho sa akin, lagi na lang naiistorbo. Ano ba to, nag-video-video pa ako, lagi na lang kulang-kulang, mga namin talaga ang sungot. Oh. Ayan ang ating finished product, mga kamarsi. Ayan, ang ganda-ganda na ng bedsheet, ang kwarto ng aking amo. Ma'am, sir, kayo na lang ang kulang. Enjoy for tonight. Thank you for watching, mga kamarsi. God bless all.